Wala, dira lang, libot-libot. Lutak-lutak ba? Paigko-igko lang. Uy! Puta ka, dakop gid kamo. Ano na? May coffee shop, oh. Nami nga balay, oh. Ari kung diretsohon ta, didto ta kagina malusot sa gin-agyan ta kagina. Pero maliko kita di sa ginguwaan ka tricycle, oh. Dira kita gina naghalin, oh. Libuton ta lang ding mga kadutaan ta. Ara na. Barangay Loop lang kita, Barangay Loop. Pero bag-o nga subdivision naman ni didya, ro. Ara, Lisandra. Atong sa punta, Camellia na siya. Camellia kag Sabana. Ari ang ila barangay hall. Kung may mga kinahanglanon sa barangay, diri di kita kakadto. Ari ang ila nga welcome rotonda. Sang summer, permi na di kita nagadayan-dayan. Upod sa akon bata, at tambay-tambay ta sa mga mahogany, oh. Magwa na kita sa highway. Sa wala, pakadto na sa banwa ka Oton. Sa tuo, pakadto San Jose, San Miguel, pakadto Santa Barbara. Ang luminary di sa tuo. So, go kita di sa tuo. Sa sunod kung hindi gawa ka lutak, malibot-libot ta sa may kuan, no, mga irigasyon. Amo din ko isa nami diyon, ng view.
Nami di ang view ka mga bukid ara, oh. Ambot kung bukid na ka ano na. Yan, ari di ang Lumina Phase 4. Pero hindi ta mag-agi kay dito ta maagi sa may irigasyon. Diri kita maagi, oh, kay may baklon kita sa gwa karon. Then sa irigasyon. Mga irigasyon nga ni kung pangdiretsohon mo ni, lapos ni sa mga San Miguel. Lapos sa Tigbauan. So kung mag-trail ka, pwede di ka shortcut. Ari na di ang bag-o. Actually, hindi ang bag-o daw. Dugay-dugay naman yung Urban Table nga resort. Nice. O, nami view. Oh no, luta. Taliti na. Balik ta. Balik ta, mabalik kay gatulo taliti na. Urban Table. Farm to table experience. Ew, yuck. Dito kita kaina nagkadto sa Puntaw. Dito kita nag-agi pagwa ta. Lumina na ni, oh. Piyak kag piyak. Phase 1, Phase 2, Phase 4, Phase 3. Phase 3 ito punta. Liko ta di, Phase 1. Lakat tayo sa gwa. Bakal ta kwan. Mabakal ta sang fishball. Ayan na din. Oh my God. Oh, sobra nila inday ba? Basketball. Bakal ta anay kwan. Maglantaw. Ari dire sa may, dire sa tuo, pakadto na siya Camella Homes kag Savannah. Dira. Orchard. Ari Pepsi, oh. Na, pabrika ka Pepsi. Ari naman kita sa highway. Sa tuo pa-city. Sa wala pa San Miguel. Barangay tour lang kita na yan. Tagpila gani ang arang ano gani na?
Alin po?
Oo.
Tatlo.
Salamat.
Thank you, sir.
Thank you.
Siya naliga man. Diyan, diyan. Amba kamo, kita ko gid. Ha? Ano ka?
Palo.
Oo.
Ay, along, along.
Sige, sige, along, along. Nag-agi gid lang sa trail, sikat, sika gid ako ni Manong ba? Kada.